Meron daw mga multo sa DepEd ayon ito kay Senador Raffy Tulfo. Pero bago ko ituloy ang ating kwentuhan ay sana ay huwag niyong kalimutang i-follow ang Facebook page ko, comment, like, and share at i-subscribe ang aking YouTube channel na Stories of Uncle Paeng. twelve thousand ng ghost students na equivalent sa three hundred million pesos ang nakuha sa gobyerno sa ilalim ng DepEd Private Education Assistance Committee. Yan ang nakikita ni Senador Raffy Tulfo. Pero dapat siguro tingnan mabuti ni Senador Tulfo dahil itong nakikita niya ay tuktok lamang ng malaking bato ng yelo o tip of the iceberg. Baka mayroon pang ghost school buildings at ghost uh, na libro. Kung sa bagay ang libro at building ay wala namang kaluluwa, posibleng magkaroon talaga ito ng multo kahit imposible, pero may posibilidad talagang mayroong ghost school building at ghost books o libro.